Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. Um, this is Rodriguez Mama sa Grit Channel, a faith healer, o Matader. So ngayong hapon, natatagan natin sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is um, a weekly gabay for the month of March fifteen hanggang March twenty-one for the sign up. For the sign of Cancer. So Cancer, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Cancerian ang ating mahagilap? So guys, this reading is a reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel. And hit notification bell for more videos of the, of the request. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-i-skip ng ads away, pagpalain kayo ng Diyos at may kapal. Siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages advice sa iyo ng ating angel spirit for the sign up? For the sign up, Cancer. So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Cancerian ang ating mahagilap? So guys, ito na bunggal, hanap, hanapin at bubulabugin natin yung spirit. Please give me information po. So there's a Page of Wands. No, there's a good news coming in for you. May magandang balita daw dito, no, na darating sa buhay mo. No, magkakaroon ka ng mga bagong plano, no? And this is something the high fight for something education, no? May factor dito with something education, maaaring teacher ka, na maaaring nagtuturo ka, professor ka. No, there's something high fight for a lesson learned. Marami kang bagay na kailangang matutunan pa. And this is something the Seven of Coins, something harvest moment, no? Maaaring um, lahat ng mga bagay na pinaghirapan mo, pinagtrabahuan mo, maaaring ito na yung kabayaran. No? Maaaring this something, the hard work is paying off. So let's see, additional messages. And of course, this is something the King of Coins, being for security. No? Maging secure ka pagdating sa finances. No, kailangan na alam mo kung paano mo paglalawigin, pala, pauunlarin ang iyong finances or resource of income. Additional messages is something that is strengthened with confidence. So, kailangan maging malakas ang loob, matapang, no? Kapalan mo yung mukha mo at the same time. This is something the sun card with a pure positive outcome. No, magiging maganda ng kalalabasan dito na magdadala sa iyo ng tagumpay, no? Na maaaring magdala sa iyo ng kaliwanagan, no? Na magdala sa iyo ng, um, kumbaga, pangarap, no? Let's see what is the Page of Wands. And there's a Ten of Wands, no? There's a something, a, a burden and obligation. No? May magandang balita daw dito na lahat ng mga obligasyon mo, responsibilidad mo, maaaring, kumbaga, Mapunan mo, no? Maibigay mo kung anong pangangailangan nito. And this is a Hierophant. Represent what? The Wheel of Fortune. So something and a Wheel of Fortune returning back to your favor. No? Maaaring iikot na yung kapalaran, maaaring papabor na sa iyong sitwasyon, na may mga bagay lang na kailangan matutunan, na, na pinagdaanan mo, na kailangan mag-sink in sa'yo, na kailangan mong um, baguhin na kung anong sistema, na, na nakakasira at nagbibigay komplikasyon sa buhay na tinatahak mo. And the Seven of Coin represent what? There's a chariot for a movement and action. Now, there's something diskarte. May nasense ako na diskarte dito na kailangan mong uh, diskartehan paano mo to pauunlarin pa, palalaguin, no? Pa, kailangan mo siya pagyabungin, ganon. Unti-unti mo talagang malalas at makakamit na at maaabot kamay na, no? What is the King of Coin? Represent with the Hangman. No, there's something stuck. And there's something, guys, with a new perspective. Baguhin mo yung pananaw mo, no, how to manage and control your money, no? And finances. So let's see what is the Strength card. There is a Fool card for a leap of faith. Kailangan malakas sa pananampalataya, may tiwala ka sa sarili mo. No, kailangan palaban ka dahil nasa tamang proseso at nasa tamang progreso ka. What is the Sun card? Represent with the Six of Swords with the transition. At unti-unti ka na makakalaya sa hindi magandang sitwasyon. Magbibigay liwanag, magbibigay ng solusyon, magbibigay ka kaayusan sa ito. What is um, Page of Wands of the Ten of Wands? Represent with the Star card, healing, recovery. No, makaka-recover ka na from this burden, from this pain, no, for this um, obstacles. And there's a lot of um, trials, no? Maaaring kumbaga lahat ng mga obligasyon, <coughs> excuse me, responsibilidad na maaaring mapunan mo na. Hinaan mo nga yung apoy mo, ma? Na, na ano yung usok? And there is a Hierophant because the Wheel of Fortune. Represent with the Knight of Wands, something uh, perseverance. So, kailangan magtiyaga ka sa anuman yung mga bagay na pinagdadaanan mo, kailangan mo matutunan yan. No? Maraming mga bagay na ibibigay sa'yo, ibihaharap sa'yo. No? May mga kailangan mong pagdaanan. What is additional messages with the Seven of Pentacles, of course, the Chariot card? Represent with the Emperor, no? Be mature and enough and being grounded. Sa mundong ginagalawan mo, kailangan mo madiskarte, maging matalino, no? How, how to manage and control your finances, no? Lahat ng mga salary income mo, no? Dapat alam mo kung paano mo siya uh, palalawigin, palalaguin, pagyayabungin. And this is something, the Six of Cups, Cups with something na kailangan mo nang matuto, no? Some, there's something remnants, no? No, or something memories na kumbaga nakastuck ka dyan sa situation, no? Kumbaga ganun pa rin yung scenario ng sitwasyon mo na kailangan mo nang baguhin yung pananaw mo, pinaniniwalaan mo, no? Kailangan magkaroon ka ng security pagdating sa finances. So there's the Strength card, the Fool card.
No, there's a Queen of Coin, no? There's a good sense pagdating sa entrepreneur, no? Kailangan magbukas ka sa kaisipan mo na mag, kumbaga, um, paano mo to palalawigin, no, no, ang iyong finances, no? Mag-manage ka ng something ng negosyo, no? Mag, kumbaga, magbukas ka ng iyong uh, panghanap buhay or paano mo siya padadagdagin, no? Or pag, uh, palalawakin pa, ganon. Kailangan lakasan mo ang loob mo, maging matapang ka. And there's the Sun card, the Six of Swords. Kasi, alam nyo guys, na pagdating sa negosyo, there's a trying error. Hindi naman yan nagsasucceed agad-agad. No, kailangan mo dumaan sa tamang proseso. Maraming times na magkakaroon ng down part, but eventually guys, kailangan mong, kumbaga, um, pagtagpi-tagpiin kung paano mo, kumbaga, pagyayabungin niya in, ng wais at listo. No? Kailangan ano yung magsisilbing komplikasyon, ano yung strategy, no? Paano mo siya um, pagpalalakasin pa, kumbaga, palalaguin, no, yung business na yan. This is something the Sun card the Six of Swords. Represent with the lovers. So see, kumbaga connected with your love life, maaring kumbaga magbubukas pang pintuan sa'yo ng panibagong eksena, magkakaroon ng live-in, high-level commitment, no, maaring itong tao na to magpapatunay sa'yo na sa likod ng mga pinagdaanan mo, kumbaga, sa, kumbaga napakasapat mo at kumbaga deserve mong mahalin. You are good enough. So let's see what is the outcome. Sa outcome is the Empress card. Take back control in your life. So, ibig sabihin ng Empress card, something revert. No, maaaring yung ibabalik na yung sigla ng iyong pagkatao, ibabalik na yung sigla ng iyong um, katawan, no? Maaaring ibalik ang karisma, ganda, alindog. And there's a Justice card. No, there's a something, guys, with the consequences. So, ibig sabihin dito, self-love, self-care. No, kailangan mo alagaan mo yung sarili mo dahil at mga bagay na to magre-reflect sa'yo. So, kung hindi mo alagaan yung sarili mo, mamahalin yung sarili mo, lahat ng mga bagay na mararanasan mo ay masakit. And this is something that two of course with a balance. So, kailangan mo maging balance emotional, physical, and mental. Okay. So, let's see. What is additional messages for finances and career? Represent with the Knight of Wands more slowly but surely. No, mabagal man pero sinisigurado nito na unti-unti nang um, lalawak, no, ang iyong pangha, ang iyong hanap buhay, ang iyong finances. And this are a source of income. And there's a for observing the rest. So kailangan mo rin magpahinga, nag nag-workaholic ka dito, guys. Over fatigue. And there's a Death card. So there's something a transformation. Malaki pagbabago na mangyayari sa business mo, sa negosyo mo, sa sa income mo. Ibig sabihin nito, kumbaga katiting lang yung kinikita mo ngayon, mas malaki na siya. And this is something, guys, with the King of Cups. There, there is a devoted supportive person. May taong susuporta at gumagabay sa'yo dito. And this is something the Page of Coins with investment. So see, invest wisely. Matuto kang, kumbaga, protection at pangalagaan mo yung pinaghirapan mo. So let's see. Additional messages for, for love life.
And there's a tower moment for a major changes, no? There's a something chaos, no? There's something destruction, disaster. May mga bagay na nasisira, may mga bagay na mawawakas or maaaring uh, magugulo or maguguho, no? Ang iyong pagsasama. And there's a Ace of Wands, no? Dahil may meron talagang taong para sa'yo talaga. No, there's a something, a new person, a new beginning coming in for you, and there's a something, a new spark. No, there's a something, new spark or something um, na kumbaga panibago. No, talagang tong tao na to, iba yung ano niya eh, iba yung atake niya sa'yo. And there's a two of swords, there's a decision that you, you, you need to make, no? Na kailangan mo i-let go na to yung taong, kumbaga, nakasama mo kasi may taong para sa'yo talaga. No, kapag uh, there's a something toxic and of course, very um, negative, no? Nasa isang karmic relationship ka nitong isang person na to at versus something a new, brand new person na bago talaga. So let's see what is additional messages for health. So there's a five of swords. Nagkakaroon ng self-sabotage dahil yung mga bawal, siging kinain mo. No? Iwas-iwasan mo yung kakalamon mo ng kung ano-ano. And there's a the moon card, no? There's a something to reveal. Lahat ng mga bagay na malalaman mo, mahilig ka sa isaw, mahilig ka sa mga inihaw, mahilig ka sa mga, mga, mga ihaw-ihaw siya, no? Iwasan mo to. Ayun yung nasisense ko dito. Maaaring magkaroon ka ng ano, ng hepa dito, guys. No? Iwasan mo. And this is something the seven of wands. See, protection at pangalagaan mo yung sarili mo. So let's see, guys. Now, what is additional messages? Oh, there's a fatty liver daw na sense. Okay, thank you. I just read it. What is the synchronicities represent what? What is additional messages with um synchronicities? Represent what? Where represent with a dreamer. So, see, matutupad mo talaga yung mga pangarap mo, no? Marami kang pangarap, marami kang goals, no? Kailangan, kumbaga, maunti-unti mo ito may sa katuparan. And there's a soulmate, no? Soulmate talaga kayo na person mo na to. And there's something imagination, see? Mas palawigin mo, mas palakihin mo tong imagination mo na makapag-create ka ng something na um, new opportunities, no? Kumbaga marami papasok sa utak mo, plano, pangarap. Pero wag naman lahat pa, wag lang puro pangarap, ha? Wag lang puro plano. Kailangan may sipag at tiyaga rin at diskarte, ha? What is the magical fairy messages? Kasi may pagkaduwag ka dito na sa sense ko, guys, no? Mahina ang loob mo. And there's a birthday, no? Ngayong birthday season mo, maaaring masagot na lahat ng katanungan mo. And this is something practice, practice, practice. No? Enhance your abilities and polish your skills, no? Alamin mo, tuklasin mo kung saan ka lalakas, kung saan ka yayabong dahil, kumbaga ito, oh, there's an increase your, eh, increase your confidence. So, kumbaga kailangan mong lakasan ng loob mo, maging matapang.
What is the yin and yang oracle card? And there's a self-worth. No, dapat alam sa sarili mo yung halaga mo. And there's a Venus with an offer. There's a lot of offer coming in for you. And there's a karma with a balance and justice will be served, no? Kumbaga, unti-unti mo na malalasap ang tunay na sarap, charis. Kumbaga, sinasabi sa'yo dito, guys, na lahat ng mga paghihirap mo, maaaring ito na ang kabayaran. Ganon. Unti-unti mo na malalasap ang tunay na sarap. And this is a romance angel represent. There's a storm, no? Maraming unas pagdating sa buhay, pag-ibig, this is something romantic feeling, no? Kumbaga, meron naman dito talagang bagong pag-ibig na papasok, no? And there's a grave. There's a no second chances. Sa pag-ibig mo, kailangan wala nang, um, kumbaga, pangalawang pagkakataon, no? Kumbaga, kailangan ng tapusin ang dapat tapusin. Ay, palaban ka dyan. So, let's see what is Archangel Michael messages. What is Archangel Michael messages? And make a commitment, no? Pagdating sa love life, mag-commit ka naman daw, no? And this is something romance angels are helping you. Na pagdating sa, sa pag-ibig talagang makakatulong sa ito, no? Maaaring ginagabayan ka ng ating angel spirit. At maaaring kailangan mong uh, tumutok sa kung ano man yung mga bagay or plano mo. Sabi ni Archangel Michael, nandito ang ating Panginoon, the lean on God and the angel support, no? Ginagabayan ka at sinusuportahan ka ng ating Panginoon, ng ating mga gabay. Kaya magtiwala ka sa sarili mo, no? Lakasan mo ang loob mo dahil napanghihinaan ka ng loob dito, kaya kailangan palaban. Ganon. So let's see what is the angel's answer represent what? And in the near future, nalalapit na talaga, no? At marunong ka dapat humindi, hindi puro oo, oo, oo na lang, no? Nakakamangmang yung puro oo, oo, oo. And this is something success, no? Magtatagumpay ka. Malapit mo nang malasap yan. So let's see what is the romance angel represent what? Romance angel represent keep an open mind. Pagdating sa relationship, guys, kailangan open mind ka, no? Hindi pwedeng pabebe ka dito. There, you deserve love, no? Mahalin mo, uh, deserve mo naman yung mahalin, no? Kamahal-mahal ka naman daw. So let's see what is additional messages. And there's something blame, no? Kumbaga wala kang iba, wala kang iba sisisihin kundi yung sarili mo sa lahat ng mga bagay na gagawin mo. Dahil, kumbaga, you have the power to change your life to the fullest, no? You can create your situation and you have the power to change it, no? Kayang-kaya mong baguhin yung mundong ginagalawan mo, magtiwala ka sa sarili mo. And there's a success, no? Magtatagumpay ka, I told you so. So let's see what is additional messages with an angel spirit. And there's the blue flame, spontaneous awakening, no? Unti-unti mo nang mamumulat sa sarili mo, sa kaisipan mo, na may mga bagay na kailangan tutukan mo, baguhin mo, at alisin mo. And did the created severing? So there's something with the anger and conflict. Isa sa nagbibigay komplikasyon yung pagiging, yung ano, yung kumbaga laging mainit ang ulo, bugnutin, gano'n, alisin mo yon. Masyado kang galit sa mundong ginagalawan mo. What is the chakra messages?
And there is a growth, no? Magkakaroon ka ng growth and expansion, guys. And this is something instinct, no? Tama ang intuitions mo. No? Lalong lumalawak ang kaisipan mo dito. Nagkakaroon ka ng spiritual activation with a spontaneous awakening. Naku, mag-unti-unti mo na mamulat yung mga, mga signs na binabahagi sa'yo ng ating gabay like angel's number, panaginip. No, some of you guys, nananaginip ka ng tubig, no, may ibig sabihin yan, nananaginip ka ng apoy, may ibig sabihin yan, nananaginip ka ng with a death, may ibig sabihin po yan, nananaginip ka ng ahas, may ibig sabihin yan, nananaginip ka ng butterfly, no, ano man yung mga bagay na napapanaginipan mo, kumbaga may sign yan, no, na kailangan mong malaman. It's a guide from the universe. So let's see what is our Archangel Raphael messages. Organic food. See, I told you, kailangan mo ng mga organic na pagkain, like fruit and vegetables, na makakatulong sa'yo for detoxification. So let's see what is additional messages. Para makawala ka na for um, toxins sa mga sa katawan mo, like chemicals, ganyan, kung anong pinaglalaman mo. And there's a third eye with a clairvoyance, no? Sabi ko na nga ba eh, no? Mas tumatalas ang iyong kakayanan at kaalaman pagdating sa spiritual. And this shout something shielding, protection at pangalagaan mo yung sarili mo. Sabi ko na nga ba may third eye ka eh, nakikita mo eh, no? Malakas ang pakiramdam mo, nga lang takot ka. And this is something the self-expression with a moment, unti-unti nang dadaloy, unti-unti na magkakaroon ng pagbabago sa buhay mo. No? Parang, kumbaga, kailangan mong sumabay sa indayog ng tugtog, no? Kaya kailangan, ano man nangyayari sa buhay mo, kailangan sabayan mo. What is additional messages? And there's a light and love, no? Bibigyan liwanag, no? Ang pag-ibig at pagmamahal. And this is something speaker, something orasyon na maaaring nakakaapekto sa iyong buhay, no? Mayroon ditong orasyon na maaaring um, na, kumbaga nabigkas or nabanggit or may gumagawa ng orasyon sa iyo dito. Something, let's see what is the energy represent what. Or kayang-kaya mo magpagana ng orasyon. Okay, thank you. And this is something, guys, with the third chakra, Archangel Chamuel. Now, kumbaga, there's something head, um, and of course, breast, and of course, um, stomach. Kailangan mong maghinahon, no? There's something acids, no, na nasisense ko dito. And there's something adjacent possibilities, no? May mga pinto ang magbubukas at may mga pinto ang mag, uh, magsasara sa eksena mo dahil there's a lot of opportunity coming in for you. And there's a decision. Kailangan mo magdesisyon. Kasi magulo pa yung utak mo dito. No? Kailangan um, mag-focus ka kung ano ba talaga yung hangarin mo. For Monthology represent what? Be bold and make the first move, no? Kailangan mong kumilos at ikaw gagawa ng paraan para mabago yan. And confident is your key to success. So, see, ito, sabi ko na nga ba eh, malaking factor sa buhay mo ang kumpiyansa para magtagumpay. And bring love in the situation. Mahalin mo kung ano man yung sitwasyon na ginagalawan mo. For Jesus' loving quote said, Your Heavenly Father know that you have need all of this. So, alam ng ating Panginoon, lahat ng mga bagay na hinihiling mo, lahat ng mga bagay na inilalapit mo sa Kanya, ay uh, um, gusto mo at kailangan mo, no? Kaya dapat yan, um, kumbaga, um, magpursige ka, ipagdasal mo, gawin mo sa ating Panginoon dahil lahat ng mga bagay na ipagkakaloob sa iyo yan ayon sa kalooban ng Diyos. What is the angel's number represent what? What is the angel's number represent? zero three thirty for the lucky ship, no? Pursue your goals and get what you want. It will provide wonderful benefit for you and the people you hold there. Your ability to communicate is improving at this time, which will make it easier for you to interact with a broad spectacular of individuals. So see, may pag-asa at magkakaroon ka ng kapayapaan na makuha, no? Kung ano man yung mga bagay na inaasam mo. Tandaan mo, kung gusto mo yung ginagawa mo at kumbaga talagang nasa puso at hangarin mo yan, maisasakatuparan mo yan ng abot kamay. So let's see what is the messages of life. <laughs> Represent what? Represent what? Represent the overcoming. So maraming mga mga pagsubok na darating sa buhay mo, kaya kailangan palaban ka. Today, in a great school of life, I practice self-discovery by acknowledging that my fears, anger, and ego separates me from my divinity. I allow my light to grow inside me. The light gives me the power to reign over my ki- inner kingdom. Today, I overcome all that separates me from uh, the light that is my truest self. So see, unti-unti mo matatanggap at unti-unti mo matutuklasan sa sarili mo kung ano yung mga bagay na kailangan mo pakawalan at bitawan. Lalo-lalo na yung negative traits na pumapasok sa isip at utak mo na nakakapag-create ng negative outcome. No? Kaya kailangan ngayon pa lang, um, mas palawigin mo, uh, mas lalo mong tanggapin sa sarili mo yung mga bagay na makakatulong lamang sa'yo. And this something, everything is changes. Na unti-unti na mababago, unti-unti na mag-iiba, at unti-unti nang, kumbaga, maisa sa katuparan na matagal mo nang inaasam-asam. That's a soft light radiates from my heart, it illuminates those around me and transform every situation I encounter. In maintain a positive attitude, in spite of any difficulty I may receive. No matter the circumstances, I remain of the source of true joy. Everything changes when it, it is about of the light of the divine. So see, alam mo sa sarili mo na tatanggapin mo lahat ng mga pagbabago na to na ibibigay sa'yo dahil alam mo sa sarili mo na matutunghayan mo at matutuklasan mo ang totoong liwanag, no, sa mga mata mo. So guys, this is um a weekly gabay for the month of March fifteen hanggang March twenty-one for the sign of Cancer.
So, Cancer, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So, once again, this reading is a reading lamang nila at makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel. And hit notification bell for more videos updates. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-i-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik, liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo at maraming salamat. And see you in the next video. Bye-bye and babush!